Hi guys! It's MIA KALOKA. Welcome back to my house. So, sasagutin ko na lahat ng mga mali-mali ninyong espekulasyon. Okay? Halika na. So, anyway, teka lang po kasi naghuhugas lang ako dito. Iniwan ako ng mga kasama ko, hindi man lang naghugas ng kanilang mga plato. Walang hiya. Diba? So, ngayon, ang daming nagsasabi, maliit lang daw ang haligi ng bahay. Unang-una, ang haligi po ng bahay ay 5 feet. Konkretong 5 feet na nakahukay sa ilalim ng lupa. 5 feet. Okay. So, tignan muna natin. Tignan muna natin itong CR ay, ito kasi yung CR ang kasama din sa haligi. Ito ang pinakamalaking haligi ng buong bahay. Kasi itong CR ko ay solid po ito. Oh, solid na lupa. Solid itong tinabunan. Tapos, nakahukay ito na 3 feet, 3 feet, 5 feet. Yung main na haligi, 5 feet po yan. Tapos, semento lahat to. Semento lahat yan, no? Semento po lahat to. Oh. Pero ito yung pinakamalaking haligi. So, yung haligi na to, sinusuportahan niya yung buong bahay. At pinaka-solid kasi, ayan, solid yan. Ngayon, nung nagpagawa ko ng bahay, ayoko, kung kahoy lang yung bahay, at least cabin kasi ito, rest house. So, di ba? Tingnan mo dito. Ito, pwede itong palitan anytime. Etong wall na to, pwede itong palitan anytime. Pwede siyang amakan or pwedeng hardwood ang ipalit ninyo. 'Di ba? Ngayon, tingnan mo. Etong support na to, aray ko. 'Di ba? Solid. Solid yan, no? 'Di ba, man?
Mm.
Oh, ano sasabihin ninyong mahina na walang support? Solid itong buong paganyan sa ilalim. Mamaya pupunta tayo sa ilalim, ha. Ito, hardwood to lahat. Ang mahogany lahat yan. Mahogany hanggang flooring ko. Yan. So sila uyong dyan, tulog-tulog dyan. Okay. So hanggang dito ito lahat. Mahogany po ang bahay. Mahogany, mahogany. Ito, mahogany din to lahat. O, yan. Ito lang pinaamakan natin, itong mga to. Para meron siyang native vibe. Okay? So, tingnan niyo yan. Tingnan dito, sir. Ito po ang ano, bato-bato po yan. O, tingnan mo ha.
Oh. Ang kinatatayuan po ng bahay, bato. Eto dito sa ilalim, eto support to haligi din yan. Pero nakabaon po yan. Tingnan niyo yan, oh. 5 feet po ang hukay ng mga yan. Yan talaga ang suporta ng bahay. Oh, lalo na to, oh.
Ang tibay niya.
'Di ba? Ano sinasabi ninyong ano? Ano sinasabi ninyong manipis? Ang kapal-kapal niyan. Oh, lalo na dito.
Ito, ito.
Ayan, oh, ang kapal niyan.
Ito dito.
Oh. Oh, oh. Ang kapal niyan, oh. That is 1 feet by 1 feet, 1 by 1. Oh, yan ang suporta ng CR. Oh, nakahukay yan sa ilalim. Oh, anong pinagsasabi ninyong maliit ang haligi ko? Oh, pati yaan. Oh, kita niyo yung motor, oh. Diba? Parang isang malaking kahoy. Pag natumba yan sa kahoy, oh, yung motor. Yan ba yung payat? Isang tao ang taba niyan. Diba? Oh, isang tao ang taba ng haligi. Kita nyo? Oh. Opo, isang tao ang taba ng haligi na yan. Oh, ayan ang motor, oh. Diba? Isang tao ang taba ng haligi ng bahay. Oh, feeling nyo lang. Dami-daming sinasabi. So, ayan. Tapos, so alam nyo na yung haligi. Ngayon, yun lang naman yung gusto kong sagutin. Oh, diba? Kasi, hindi naman namin itong tinayo lang sa chopsticks. Kasi ang dami nagsasabi na para lang daw chopsticks. Hindi po ito tinayo lang sa chopsticks. Ang kakapal po ng mga haligi na yan. Kaya tumagal yung construction ng bahay kasi pinakapalan yung mga haligi, mga poste. So, itong bahay mismo kaya mag-support kahit magparada ka dito ng isang buong malaking sasakyan. Kaya niya. Yes. O, ilang tao yun? Eh, wala naman tao dito. Ako lang naman din, diba? Tsaka mukhang hindi naman napanood ng mga tao yung nag-reinforce pa ako ng ano, ng screw. 'Di ba? Nag-reinforce tayo ng screw para mas dumikit yung kahoy sa isa't isa. Ganito po kalalaki yung screw na reinforce ko. Malaki, bolts. So, di ba? Ang dami-dami sinasabi. Tawa ng tawa. Mangmang naman. Alam mo yun? Feeling.
Kaya pwede ba sa mga nanonood-nood dyan, oh, maraming salamat sa pagnonood-nood ninyo, pero yung nagko-comment-comment na mga nagko-comment dyan ng mga mangmang, pwede ba, excuse me, tigil-tigilan nyo ako. Ang dami-daming sinasabi. 6 months na rin ang bahay na nakatayo. Natapos siya April. Yung buong structure natapos ng April. Oh, aesthetic na lang yung mga nahuli. Itong kitchen, yaan, ganyan. Yan na yung nahuli na ginagawa pa rin nung umabot ng April. So, January, February, March. Umabot ng April. Pero 2 months lang yung construction na buo para mabuo tong bahay. Ayun. So, may mga katanungan kayo, sa akin po kayo mag-message kung may katanungan po kayo. Huwag po sa iba. Okay? Thank you so much. Ang gulo-gulo ng bahay. <laughs> Ganon talaga, magulo bahay. Pag magulo yung bahay, may nakatira. Pag hindi magulo, walang nakatira. Ganon lang yun.
Pag walang nakatira, pag hindi magulo ang bahay, may nakatira. Ganito.
Pag magulo, wala nagjujot. Oh, 'di ba? Ay, malaki pa nga ito. Ano sinasabi yung maliit ang haligi? Kita mo sa taba ko na ito, ano mas mataba? Yung haligi ako. Tino compare mo. Compare mo.
Kaya nga, malaki.
Ah, ano mas mataba? Ito o katawan ko?
Ikaw.
Ako pala. Patay mo yung ilaw.
Saan ba yan, ano, patayin?
Dito sa ilalim dito.
Okay na to.
Ayan, so bye-bye na ulit bahay kasi pupunta na ulit ako sa ating hideout. Okay, hideout lang naman natin yung bahay na yan. Anyway, so we'll see you later.